Anak, akyat ka na.
Bakit iba ang naibibigay na saya ng playland sa mga chikiting? Tara, alamin natin.
Una kasi dito, malaya silang gumalaw. Pwede silang tumakbo, umakyat, gumulong, parang buong mundo nila ang isang malaking playland. Pangalawa, napapalawak ng playland ang imagination nila. May mga pretend play areas kung saan sila ang chef, doctor, o cashier. Parang role-playing sa totoong buhay. Tapos, nakakakilala rin sila ng bagong kaibigan. Natututo silang makisama, maghintay ng turn, at makipaglaro. Mga simpleng bagay na ang laking epekto sa social skills nila. At syempre, yung makukulay na paligid, masasayang tugtog at friendly na staff. Dagdag energy at good vibes talaga para sa kanila. Pero para sa akin, ang pinaka-espesyal na parte, ito ay bonding time. Isang moment na kasama nila si Mommy, Daddy, o Lola't Lolo. Sa simpleng laro, lumalalim yung koneksyon ng pamilya.
Hi! <laughs> Hi! I'm here! <laughs> Ayan, kung may pagkakataon kayo, treat your kids to a playland experience. Hindi lang sila matutuwa. Ikaw din. Kaya kung may natutunan ka sa video na to, huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-comment dito sa video natin mga bro. Okay, maraming maraming salamat at kita-kits sa susunod na vlog. Bye!